RMN Network News.
Dump truck ng LGU Kitaotao Bukidnon nahulog sa bangin, driver patay. Radyoman Mark Micabalo, RMN Malaybalay sa detalye.
Dead on the spot ang driver ng isang dump truck na pagmamayari ng lokal na pamahalaan ng bayan ng Kitaotao dito sa probinsya ng Bukidnon matapos mahulog sa bangin, partikular sa Sitio Kumong ni Pahong, Barangay White Kulaman sa naturang bayan. Ang biktima ay kinilalang si alias Nando, 51 taong gulang at driver ng heavy equipment ng LGU Kitaotao. Ayon sa ulat, binabaybay ng naturang truck ang daan galing sa south patungong north na direksyon ng pagdating sa pababa at bahagyang paliko na parte ng kalsada, biglang nawala ng malay ang driver ng truck, rason ng pagkahulog ng truck sa bangin. Sinasabing aabot sa halos 100 metro ang nahulugan ng naturang dump truck na naging dahilan ng pagtamo ng matinding injury sa katawan ng driver na biktima, rason ng kanyang agarang pagkamatay. Pinaglalamayan na sa ngayon ang biktima habang naiwan sa bangin ang naturang dump truck. Labis naman ang pagdadalamhati ng pamilya ng biktima habang nakikiramay ang buong lokal na pamahalaan ng Kitaotao sa sinapit ng kanilang empleyado. Kasama mo sa RMN DXMB Malaybalay at ng 95.3 IFM News Bukidnon, Matik, Radyoman Mark Micabalo, TatakRMN.